Mga tauhan: Mika Hatano bilang Trining Batumbakal.
Saan? Kailan? Magpasabi ka lang, lalabanan kita!
Alain Jet Leonardo bilang Inigo Miguel Salcedo.
Kahit kailan may hindi mo makukuha ang puso ko, Margarita.
Alisa Marilitao bilang Margarita Ibanez.
Isa lang ang masasabi ko, langit pa rin siya, lupa ka, at kailanman hindi kayo bagay. Pwe!
Sharina Claire Pagia bilang Manang Concha Batumbakal.
Itigil mo na ang pagpapantasya mo. Baka malagot pa tayo kay Doña Esperanza.
John Carlo Chavez bilang Teniente Fernando Salcedo.
Oh, Don Antonio Ibanez, matagal na din tayo hindi nagkita. Tuloy kayo.
Chloe de la Cruz, Doña Esperanza Salcedo y. Alvarez.
Itigil mo na ang pagpapantasya mo. Hindi mo alam kung sinong binabangga mo. Itigil mo na ang pakikipagtagpo mo sa aking anak. Maliwanag?
Mark Joseph Madlang Awa, Don Antonio Ibanez.
Hindi ko naibigan ang inasal ng inyong anak. Kung ayaw niyo, hindi ko kayo pipilitin. Patawad at pinuputol ko na ang koneksyon ko sa inyo, Teniente Fernando.
Joshua John G. de la Peña, Fray Alfonso.
Kaunting panahon na lamang at mapapasakamay natin ang Hacienda Josefina. Ang mayabang na baliw na iyan, mapapasakamay natin ang kanyang yaman.
Janessa Odra Santos, Sor Catalina.
Presto! Gagatungan natin si Inigo na sumuway sa nais ng kanyang mga magulang.
Jerome Borado, Pacifica Falayfay.
Papayag ka ba, Trini? Paglaban mo iyo! Ilabas mo na ang pagkagabriel silang mo. Sugod!
Ruben Joshua Roldan, Alejandro.
Tara na at baka maabutan pa tayo ng mga gwardiya sibil.
Michelle Sagum, Pepay.
Nakita ko po sina Senyorito Inigo at Trini na nagtatanay.
Samuel Suarez, Rafael Lee Mocho, Kiel Nicolara, Jean Rene Calao, mga tauhan ni Doña Esperanza.
Senyora, narito na po kami.
Tama nga bang bumaba ang isang makapangyarihan para sa isang dukha? Ang talikdan ng bawat kayamanan at katanyagan para sa pagmamahal? Kahit ang kanyang haharapin, sari-saring takip silim at problema. Isang anghel ay bababa para sa isang dukha. Nang hinagkan ang langit at lupa.